Siya nga pala guys, eto yung pagkain ko, yung oras na ako makakain kasi ngayon lang kami nagising ni Asi. Kaya eto, kasi ang dami naming gulay. Ayan. Parang nilaga ko lang, lalagyan ng asin, paminta, bawang, sibuyas, at yung olive oil. Nilagyan ko ng olive oil. Kaya ito yung lunch ko. Tara na, kain na tayo! Gulay is my life. Yan. Kasi ako lang mag-isa, kaya gulay na lang. Ayan, tara na. Kain, may kalabasa, okra, patola, talbos ng kamote. Pinaghalu-haluhan ko yan at pinakulo ko lang. Nakita ko sa ref, medyo madami-dami pa ang gulay namin. Baka kasi nag-dry siya, kaya niluto ko na lang siya. Kaya gulay muna tayo ngayon.